Hi guys! Um, long time no see, ano? Sa totoo po, nagka-COVID po ako and it's my second time to have COVID. Kasi uh, mga two weeks ago, pumunta kami ng spa. It's a private spa, but still, hindi pa rin pala safe. So, sa aming mag sa aming lahat na pumunta, yung anak kong isa, yung unang nagkaroon ng COVID. So, maybe because, syempre, tuwang-tuwa ka sa spa and then you were opening your mouth and maybe nakainom ng tubig, tapos yung tubig contaminated with the virus, kaya nagkaroon siya agad-agad ng COVID the next day. And then, uh, pagkatapos niya, lumipat sa isang anak ko, and then ako yung pangatlo na nagkaroon, and then, yun, binigay ko naman sa asawa ko. So, lahat kami talaga nagkaroon na naman ng COVID for the second time. So, paano ba yung COVID dito sa Taiwan? Gusto ko lang din malaman sa Pilipinas kung paano nyo ito, no, yung sitwasyon kapag may COVID. Kasi dito sa Taiwan, kapag nagka-COVID ka, parang wala lang. Like, halimbawa, nung pumunta kami sa clinic, um, tapos chinek or nagtest agad kung COVID ba. Kasi kapag may lagnat, talagang tinetest ka agad kung COVID ba or seasonal flu. Ayun nga, nalaman nga na COVID siya. Tapos, binigyan lang ng gamot na normal. And then, ang sabi pa nga ng doktor sa anak ko na okay lang siya, pwede siyang pumasok. Nasa teacher kung papapasukin o hindi. So, para naman safety sa ibang mga students, so hindi ko na pinapasok yung anak ko. And then, nung ako na yung nagka-COVID, parang wala lang din. Normal lang na gamot, tapos wala nang isolation. Wala, ganun lang. Ganyan lang ka-normal yung COVID dito. So, sa Pilipinas ba, ganun din? Pero, i-share ko lang din yung experience ko, no. Nung first COVID ko, sobra, sobra yung lagnat ko. Um, talagang sobrang taas ng lagnat. Mga ilang days, two to three days yata yung lagnat. And then, sobrang sakit ng ulo ko. Gusto ko matulog lagi. And then, inuubo ako. And yun lang. And then, this time sa second COVID, hindi masyadong mataas yung lagnat ko. Hanggang thirty-seven something lang. Hindi umabot ng thirty-eight. Tapos, isang araw lang din. And nung nag-take ako ng gamot, medyo umokay na yung pakiramdam ko. Pero yung, yung pakiramdam ko is medyo kakaiba kasi nawala yung, uh, sense of smell ko and nawala din yung sense of taste ko. So hanggang ngayon, I'm still recovering. So parang magkaiba. Siguro iba yung variant na nakuha ko this time kasi kakaiba siya sa first COVID ko. Wala rin akong ubo. Meron lang akong shortness of breath kasi nga, 'di ba, may sipon siya na dala. Yun lang naman so far. But again guys, uh, if you if you experience COVID, you can share and you can also ask me questions about it. But uh, gusto ko lang malaman sa Pilipinas, how do you handle that? Kasi dito sa Taiwan talagang parang wala lang. Parang wala na talaga yung COVID dito.